Apply po sa inyo bilang kahit kahit kasambahay na lang po.
Anong kasambahay?
Or ano po, kahit tagalinis lang po.
Hindi naman kami nag-i-stay dito masyado. seventeen ka pa lang eh, problema. Di ba? Underage to, di ba Kuya Rob? Ayaw ko nang may mga involved na anuman ha. Family, magkakapatid tayo lahat. That clear ha?
Po.
Kuya Bal.
Yes, clear na clear na.
Okay. Kuya Sam, Kuya Rob.
Yes, Dads.
Ah, ano, payag ka? Ah, sama ka sa akin ng ah, Makati. Andun yun to. Andun yung bahay ko. Ah, lahat ng...
Bakit? Kaya mo na akong buhayin?
Oo, oh, tayo kita duduwain.
Ah, sige.
Tuloy ka na ba?
Oh, di, lahat ng damit mo, dala mo sa akin. A- ako na bahala sa'yo.
Uy!
Pasin.
Kayong dalawa, George Bandam pa! Kumakain si Maxine, oh!
Hindi.
Saka, kabago-bago nung ginagawa
Hindi. Ah, ah, ah,
Uusap lang yung
niyo.
ah, ah, ako eh.
dalawa.
Ah, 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 kita akong ligaw eh.
Ha? Ay, siya patapusin mo muna kumain.
Ah.
Tao po.
Hello. Ay, nandito ka.
Hello po, magandang umaga po.
Halika, pasok ka. Ay, dito ka.
Magandang umaga po.
Napasyal ka.
Ano po sana, gusto ko lang po sanang ano po, mag-apply po sa inyo bilang kahit kahit kasambahay na lang po.
Anong kasambahay?
Or ano po, kahit tagalinis lang po.
Hindi naman kami nag-i-stay dito masyado. Ba't gusto mo mag ano?
Ano lang po, para lang po dagdag income po para sa pag-aaral po, tas pang pangtulong na rin po sa magulang ko po.
Oh. Bakit wala bang ano?
Wala po, ubos.
Wala.
Tapos na po kasi pagmamais ngayon eh.
Tapos na mais.
Opo.
Eh may susunod na palay naman ah.
Hindi po ako masyadong marunong sa palay po eh.
Sa bagay, putik-putik tsaka maulan na.
Opo.
Huh. Pwede ba to? <laughs> Anong gagawin mo? May kasama na ako dito eh. Marunong.
Kahit ano lang po, tagalinis lang po ng bahay niyo. Kahit panlalaki po, okay na po.
Oo. Kaya lang ano eh. seventeen ka pa lang eh, problema. Di ba? Underage to, di ba Kuya Rob? Baka ma- ma-foul ako dito.
Oo. Hindi.
Ha? Okay lang?
Okey lang, okey lang. Kasi sa inyo naman, eh.
Ha?
Sa inyo naman. Hindi naman kayo ano, hindi kayo ibang tao, tsaka hindi kayo company.
Ah, hindi company. Okay lang yon.
Ayos lang po.
Alam ng nanay mo na pumunta ka dito?
Opo, alam niya po.
Ngayon mga kababayan, no? Kay, nakabukas ba tong mic? Ayan, nakabukas. Mga kababayan, si Maxine, uh, pumasyal dito.
Gusto niya mag-extra-extra. Alam mo, hindi kita pwedeng ano, kunin kasambahay. Hindi bagay. Maganda ka, tapos bata pa. Pero yung sinasabi mo na mag-extra-extra, pwede siguro. No?
Opo.
Para ano, tulong na rin namin. Nilakad mo lang?
Opo.
Malapit lang naman eh, no?
<laughs> Opo.
O, kabilang sitio lang sila kasi mga kababayan. Ano sabi ng mam- nanay tatay mo nung nagsabi ka na pupunta ka dito?
Ano lang po, ah,
Okay naman sa kanila.
opo, ayos lang naman po.
Nagpaalam ka na sinabi mo yung ano, intention mo, yung pakay mo.
Opo.
Ah, pwede ba to? Hindi nga. Ha? Magluluto. Eh, si Kuya Bal tagaluto namin eh.
Kahit tagawalis na lang po.
Kahit tagawalis.
Opo.
<laughs> Si Kuya Jesse tagawalis ko sa umaga eh.
Katulong na lang po ni Kuya Bal.
<laughs> Katulong ni Kuya Bal.
Opo.
Tawagin mo nga si Kuya Bal. Pwede ba ito mga kababayan? Nakakaawa naman kasi sa bagay, no? Kaysa naman nasa bukid siya. Eh.
Yes, hello, Dad.
Kuya Bal, ano? Anong ginagawa mo?
Hi, Maxine.
Upo ka.
Hello po.
Ay, naglinis ng ano, sir?
Anong ginagawa mo?
Dad?
Naglinis ng?
Mm, sir.
Mm, okay. Si Maxine, may, may
Ay, Maxine, kumusta ka na?
Ayos lang po.
pakiusap siya.
Ano yan, Maxine? Ano yan?
Ah, tawag nito. Wala na daw trabaho sa bukid. Kung pwedeng ano, ah, tawag nito.
Hmm.
Ah, maging helper dito para magkaroon daw siya ng extra income. Nakakaawa naman yung bata pero nag-iisip ako, nag-aalala ako. Sabi niya pwede katulong, sabi ko hindi pwede kasi underage, isa pa. Eh, ang sabi niya, para mapag-ipon lang para sa pasukan niya. Kunin mo na lang ano, para matuto rin siyang mag... Marunong ka ba magluto?
Hindi po masyado.
Hindi masyado.
Opo.
Kunin mo siyang helper habang walang pasukan. Pero hindi kami, hindi all the time kasi nandito kami. Ang nangyayari kasi, ah, may araw na nandito kami, may araw na wala kami dito.
Pag ano na lang po, pag nandito po kayo, dun po ako pupunta, ganun po.
Uh, pwede?
Pwede, Dad.
Turuan mo na lang.
Oo, para, para, para at least nakatulong ka doon, nakatulong tayo doon sa pag-aaral, makaipon siya.
Matuto, matuto sa gawaing bahay. Oh, sige. Okay. Puro mga ano yan. Puro mga lalaki yung mga kasama ko dito.
Ayos lang po.
Oo.
Babae din naman ako doon.
Babae ka.
<laughs>
Ayun ang ano, yun ang iniiwasan ko kasi mga kababayan, na ayaw ko kasi yung ano. Pero nag-iisip talaga ako na kukuha rin ng partner ni Kuya Val na babae, pero medyo may edad na, hindi yung ganito kabata. Pero siya ay nagsasabi, extra lang, uh, sa sideline ka lang, okay. No?
Oo, oh, pang samantala para makaintindi naman siya.
Oo. O, sige, tuturuan mo na lang.
Yes, Dad, yes.
Sige, mag-usap.
Paano ba yan? Ay, sige, sige.
Ang tawag nito. Maya na lang natin pag-usapan yung ano, yung talent fee.
Ah.
Baka naman malaki ang expected mo.
Hindi po. <chuckles> Kahit kahit ano lang po.
Ha? Kahit
Pang ano lang po, pang income lang po.
pang-income.
Opo.
Eh, gaano kalaki yung kailangan mong income? Eh, baka hindi namin kaya.
Hindi, kayo po. Kayo po bahala dun.
Ah, o sige.
Opo.
Sabagay, sanay ka naman siguro sa ano, ah, trabahong bahay. Hindi ka maarte sa pagkain.
Opo, sana. Hindi po.
Hindi kami kumakain ng baboy dito. Puro isda gulay lang kami.
Isda na lang po. <chuckles>
<laughs> Parang ayaw ni Maxine ng gulay.
Ay, ayaw mo ng gulay?
<laughs>
Hindi po ako masyado kumakain ng gulay po eh.
Patay.
Ah,
O, kami ano, hindi kami kumakain ng kumakain kami ng ano, karne pag nasa labas, yung kakain sa kantin-kantin kung saan. Pero dito sa bahay kasi, kasi oversize na yung mga kasama ko.
mm
Para ma-diet din, lalo na si Kuya Rab, tinan mo, hinihingal na. Kaya sinabatas ko ngayon, bawal ang karne, puro gulay isda kami. Kaya tinan mo si Kuya Val, oh, sexy.
Oh, fit na fit.
Ha? Pero sige, para makatulong tayo. Kayo mga kababayan, uh, comment nyo dyan kung ano yung uh, pinaka the best para kay Maxine. Pero uh, napapahanga ako kasi siya lagi yung nag-iisip ng paraan paano siya mabuhay, paano siya magkaroon ng income. Although, mga ganitong bagay dapat talaga suportahan natin. Pero syempre, iniisip din natin yung uh, uh, security. Syempre, hindi natin uh, alam. Hindi natin mapiplace lahat. Especially, syempre, sa magulang mo. No? Pero kung nagpaalam ka naman at alam kong kilala naman na ako ng mga magulang mo dahil sa mga nakaraang punta ko sa inyo, maintindihan naman nila dahil ikaw din mismo nga ang gagawa ng kapalaran mo.
Opo. Opo.
Basta dito sa akin kasi, basta masipag ka, nagkakaroon ka ng salary talaga. No? Kagaya ni Kuya Val, noon, mga kababayan, si Kuya Val, kung alam ninyo yung history, simula ng buhay niya, ganun lang, nagsimula lang.
Mm.
Pero ngayon, nakita ko yung uh, loyal niya at uh, ayaw din niya munang umalis daw dito. So, ang ginawa ko, binigyan ko na siya ng trabaho. Pag nandito kami sa Pangasinan, siya yung tagaluto namin dito, tagalinis din ng bahay namin. Ngayon, may sweldo na rin siya kahit papano. Di ba? Kumbaga, may allowance na siya. Na totally salary, mga kababayan, kasi hindi naman kayang ibigay yung uh, Uh, minimum wage kumbaga. Hindi naman ganun. Kumbaga, pero nagbibigay ako. No? Tsaka libre naman lahat sa bahay. Ganun lang sa simula. Uh, lahat naman ng uh, bagay sisimula sa maliit, nagsisimula sa mahina, hanggang sa lumalaki.
Opo.
Okay?
Opo.
O, sige, salamat, salamat. O, ikaw na bahala sa kanya.
Thank you po.
Oh, sige, sige, sige.
Okay.
Kumain ka na, Day?
Hindi pa po eh.
Hmm.
Oh, wag na lang ano po, nakakahiya po.
Ano ka ba? Huwag ka nang mahiya. Pa- parang family ka na rin namin. Kasi di ba yung dati na, na-interview na kasama na rin tayo. Huwag ka nang mahiya, Day. Feel at home. Ano ka ba?
Hindi, hindi na po.
Mababait naman kami. Ha?
Hindi na po.
Halika na.
Nakakahiya po eh.
O ba? Tama-tama nagluto ako ng masarap kanina. Tara! Tara, Day! Kung mag-alala ako, mag-serve sa'yo. Ito yung ating ano, tapos may tubig tayo dito sa... Ayan. Hayaan mo muna palamigin. Day. Sige, mag-ano ka lang dyan. Magko-coffee ka?
Opo.
Gusto mo coffee? Kaya mag-init ako ng tubig.
Sarap ng kape. Alis muna kami.
Saan na ka, Dads?
Ha?
Saan na ka?
May lakad kami. Ayan. Alam nyo naman si Daddy Frankie, mga kababayan. Pag nasa biyahe lang, isa lang ang dala ko. Isa lang, ah, dalawa lang ang, ah, isa lang ang dala ko. Dalawa-dalawa kasama ko. Una, si God. Pangalawa, kape. Tsaka syempre ang aking team. Diyan lang kayo guys, ha? Alis ako. Maxine, bahala na kayo dyan ni Kuya Bal.
Opo.
Kuya Bal, ingatan mo muna siya.
Yes, Dad.
Huwag niyong biglahin yan, ha?
O, ako na bahala dito. <laughs>
Okay. Ah, paalala lang. Dito sa Team Daddy Frankie, ayaw ko nang may mga involved na anuman, ha?
Opo.
Family, magkakapatid tayo lahat.
Opo.
Is that clear, ha?
Yes po.
Kuya Bal.
Yes, clear na clear, Dad.
Okay. Kuya Sam, Kuya Rob.
Yes, Dads.
Okay. Ayaw na ayaw ko yung may ma- magiging problema later on. Dahil ang mission natin, makatulong, tutulong kahit maliit na paraan. Okay?
Opo.
Walang problema yung mga binata at dalaga or what. Pero pag may mga sabit na or what, ayaw na ayaw ko yon. Batas ko yon, maliligwak talaga pag gumawa ng kalokohan kasalanan. Okay?
Opo.
God bless. Bye-bye. Oh, dito lang kayo, ha?
Ay, ang kulang ko, anak.
Aalis ako, may pupuntahan ako.
Eh, dito lang ako.
Ikaw na,
Ha?
Ah.
Dito ka lang. Walang pasaway, ha?
Oh, wala pa sabay.
Oh, mayroon tayong bagong kasama dito. Kaibiganin ninyo, ha?
Sabi ko sa mga ano, sa mga ano, na bawal yung mga may asawa. Pag binata, okay lang.
Binata. Eh, tapos, hmm, si, si Bastin, dito, dito na tutulog.
Tutulong sa atin.
Dito, tutulog, tutulog siya dito.
Ah, hindi.
Dapat tutulog.
Ha? Sa bahay nila, tutulong lang.
Hindi. Hindi, dapat, dapat dito na titira si Bastin eh.
Bakit?
Ah, para lagi ko makita dito eh.
Para lagi mo nakikita?
Oo.
Bakit ba't gusto mo lagi makita si Maxine?
Para gusto ko, mga, mga damit ni Bastin dalhin dito.
Ah, dalhin dito?
Oo.
Bakit nga? Bakit gusto mo dito matulog si Maxine?
Oo.
Eh bata pa eh, dalaga yan.
Dalaga pa.
Oo.
Pa, si, si Resen. Eh, eh, patulugin mo si Resen dito.
Si Lucille. Lucille tsaka si Maxine patulugin din.
Ah.
Si ano, George. Anong gusto mo? Patulugin din si Lucille dito?
Sino? Sino?
Yung...
Ay, hindi. Asawa ko yan.
Ha?
Asawa ko.
Asawa mo yon?
Oh, tarantado ka.
Eh gusto ni... Gusto ni Bandam patulugin dito eh.
Tarantado ka. Sultun tita eh.
Ay wag! Wag kayong mag-away. Hindi! Sinasabi lang niya para kasama mo daw.
Hindi. Ah, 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 gusto ko tabi kami.
Oh, dito ka, dito ka. Usap tayo. Kaya nga, sabi ni Bandam, gusto ni Bandam dito matulog para makakwentuhan kayo.
Ande, ande. Ayaw ko, dalawa kami.
Bakit?
Katabi kami.
Ah, gusto mo magkatabi kayo?
Oo.
Wow.
Sino si Resen?
Si Lucille.
Tabi talaga tulog?
Oo.
Hindi, katabi ko si Sebastian eh.
Ah, si Maxine naman katabi mo.
Oh, tabi ko may tulog eh. Oh.
Hindi mo pa nakakausap si Maxine, katabi na agad.
Ganun yun.
Ha?
Oh.
Dapat kausapin mo muna.
Ayan, ito si, si Marcel, si Resen.
Tarantado.
Sa'yo si Resen, sa akin si Bastin.
Tarantado.
Oo.
Tarantado.
Ha?
I, isa tayo, isa kami.
Ay paano? Si George, gusto rin niya si Maxine yata.
Saan?
Ha?
Hindi, di, di, ito ko si Erika eh.
Ha?
Si Erika.
Erika, ang, ang dami niyong girlfriend ah.
Sila, gabi ko dyan.
Ha? Ikaw, George, ilan ang girlfriend mo?
Marami na.
Marami na.
Musulo yung dos mil.
Masulok. Ah, sobra dos mil.
Sige, ito ko si Lipoy po eh.
Ha?
Lipoy po.
Ah, delikado na usapan yan. Alis muna ako. Ha? Bahala muna kayo dyan.
Alis ka na. Eh.
Oh, alis na ako. Ingat, George. Diyan ka lang.
Ah, sige.
Alis lang kayo ako, ha? Oh, may pagkain naman dyan.
Ah.
Nagluluto si Kuya Val, ha? Pero babalik din ako mamayang hapon.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Okay, bye-bye.
Sindo yung may girlfriend ko, ah.
Hello po.
Hello po.
Ako si George po.
Maxine po.
Kaya kaya pumunta ako di Daddy Frankie.
Kain po tayo.
Ah, sige po. Kain ka na dyan.
Kumain na po kayo?
Tapos na. Anong taon ka na?
seventeen po.
Ay.
Kayo po?
Ah, thirty, eh, thirty, thirty-seven ko lang.
Mm.
Nakita ko ng Facebook doon eh. Ah, nakikita ko ng video. Tungtong mo si Daddy Frankie.
Opo.
Ah, yun.
Nakikita ko din po kayo.
Ah, simpon.
Hmm. Ako din po.
Ay. Binata ka pa.
Kumain na po kayo?
Tapos na.
Kain po.
Kaya na. Kakatapos na ako. Makaiya, kakain ka dyan.
Opo.
Kasi sikat ako, si mayaman ako. Kain ka na ba dyan? Ano ka tubig oh?
Kape na lang.
Bakit kape na?
Mas masarap.
Ayaw kong kakape ganyan, ini-ini.
Ayaw mo ng luto ni Kuya Bal?
Hindi, masarap naman po. Yan, hindi lang po ako mahilig sa ano, ganito pong ulam.
Maasim?
Opo. Pero lang po sa sinigang.
Mm.
Isda po kasi siya. Mga prito lang po kasi ako sa isda eh.
Sarap talaga. Ano yan? Kape?
Opo.
Manara ka ba?
Opo.
Ano grade?
twelve na po.
Ay. Ma mabuhay pa yung manuga mo?
Buhay pa.
Ay, papa ko wala na eh. Mama ko buhay pa.
Taga saan po kayo?
Kasi, kasi po, Pudakuan.
Saan yan? Saan yan?
Kasi Aguilar Pangasinan.
Ah, sa Aguilar po. <clears throat>
Kaya pumunta to si Daddy Frankie dito eh. Isang linggo pa.
Tara po, kain po.
Sige, kakain ka na ba? Makaiya. Tutulungan to kasi Daddy Frankie.
Tayong kilabat dyan. Huwag kayo iiyak. Makababeng ka dyan. Mangkan ka lang ka dyan.
Okay.
Nang si Bandam ito. Ikaw.
Hello po. Maxine po.
Ay, ako si Bandam.
Maxine.
Sige, ang pangalan mo?
Maxine.
Basin. Ah. Upo ako, pwede.
Pwede po ako pala.
Ah, sige, upo ka. Sige, uro. Sige. Ikaw, mayroon ka boyfriend.
Ah.
Boyfriend.
Wala.
Ikaw.
Wala.
Binata. Dalaga.
Dalaga.
Oo.
Kayo?
Binata. Wala akong anak, wala akong asawa.
Ako, nililigaw na ako nito. Niloloko na ako. Ikaw.
Ah.
Ni asawa ko yan, nililigaw mo.
Sino? Sino?
Doon.
Eh, ito sen.
Oo.
Ito sa akin to eh. Oh.
Usap kayo dalawa.
Ah.
Nang gusto niyo.
Ah, ano pa ka? Ah, tama ka sa akin ng ah, Makati. Andun yun ito. Andun yung bahay ko. Ah, lahat ng...
Bakit? Kaya mo na akong buhayin?
Oo, oh, oh, tayo kita duduwain.
Ah, sige.
Tuloy ka na ba?
Oh. Di, lahat ng damit mo, dala mo sa akin. Ako, ako na bahala sa'yo. Oh.
May birth certificate ka?
Ah, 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 puti-pusik.
Wala.
Wala akong puti-pusik eh.
Ako meron.
Hindi, birth certificate.
Ah, ah, pu, pu, ah, puti-pusik. Ah.
Hindi kailangan yun para makasal.
Oo.
Birth certificate.
Tanang, tanang, saan tayo? Tanang ng, ah, ah,
Kailangan yun.
Kasal.
puti-pusik. Di, ah, kukuha nun ako eh.
Hmm, kailangan yun. Saan?
Si Dala lang kaya kukuha nun ng puti-pusik.
Meron na ako.
Ah, para sa santa dalawa.
Ikaw, banda wala kayo testike. Wala.
Ikaw, meron ka?
Meron na.
Oh.
Kakasal kami, yung na girlfriend ko.
Hindi, kukuha ko. Kukuha ko.
Oh, wala na, uti ka na.
Hindi, may kukuha ko. Ah, ah, puti-putik.
Wala na, uti ka na. Di pwede.
Hindi, okay lang.
Kailangan yun, bayad kang malaki pera.
Oo naman.
Pag kukuha ka ng birth certificate.
Oo, oh, babayaran ko ah, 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 puti-putik. Nakuha ko ah, ah, puti-putik.
Hundred thousand.
Kasan tayo simbahan?
Okay.
Kasi um, pare, ah, ah, babayaran ni Daddy Frankie.
Kasal agad?
Ah, kasan tayo dalawa?
Agad?
Oh, na, alam mo, di kita,
Di pa nga ikaw nanliligaw, kasal agad.
Eh, hindi ka nililigaw.
hindi, ah, hindi, ah, ito ko, ito ko, hindi kita babayaran, lalagaan kita.
Di, di pwede. Hindi, di pwede, Sam.
Habang buhay.
Sam, di pwede.
Hindi, ah,
Ligaw ka muna.
Ligaw na muna. Ligaw muna.
hindi, ah, sige.
Ligaw muna.
Ito ko, ah, Ah, titipo, titipo ko puso ko para sa'yo.
Kasi, basi ka, ta basi ka talaga puso mo.
Ah, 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 ako. Ah, ako, ako, ah, ah, ako, ah, mamalima ako.
Relax ka lang.
Ah.
Pag may birth certificate ka na, pwede na.
Relax ka lang.
Pwede na. Ah.
Relax ka lang.
Kuha ka muna ng birth certificate mo.
Pa, para, para asawa tayo tabi sa tulog.
Oo. Wakpres ka na laban. Dandan ka na naman ah. Dandan ka. Iligaw ka muna.
O, ligaw muna. Tama siya.
Iligaw muna.
Ta, ta, sana, pay ka.
Huwag ka na kasakasal.
Ah, pa, ah, ito, mamalingit ako, mamalima ako.
Wakpres.
Pag may birth certificate ka na nga.
Oo.
Hindi, kukuha ako. Ah.
Uy, mga na, uti ka na.
O, huli ka na daw.
Hindi, kukuha ko.
Huli ka na.
Hindi, kukuha ko. Ah, ah, putik-putik eh.
Wala na.
Kukuha ko eh.
Eh, wala na sabi ni pulis.
Kusina eh.
Wala na.
Eh, wala nang sabi ni police daw. Oh.
Wala, wala na.
Hmm.
Hindi ka pwede ikasal pag wala kang birth certificate.
Ako meron na.
Hindi, ku hindi, kukuha ko.
Oh.
Ah, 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 putik-putik. Kukuha ko.
Ne?
Dapat ngayon na.
Ne, walay esensa, walay I D.
Ano na?
Mayamay. Ikaw, uti ka na. Hindi naliligaw mo yan. Yung pagkasamo yan, wala na. Ah, wala na. Hindi pagkasamo yan.
Ano?
Nga pa I D.
Ah, pay ka. Bagay tayo eh. Pasin.
Tuli ka na.
Ah.
Ikaw, tuli na.
Tuli.
O, tuli ka na.
Ah. Tuli na ako eh.
Hindi ka pwede magkaanak pag di ka pa tuli. <laughs>
Hindi. Ikaw, ikaw, supok ka eh.
Yawan ba?
Supot eh.
Tuloy ako, tuloy, kere ka. Ayaw ko din yun. Tuloy ako.
Ako, tuli na ako eh.
We, tuli ka na.
Ah. Ah.
We.
Wala, minaw na ako na anak. Tuloy ako. Pang, pangapat lang.
May anak ka na? Pangapat na?
<laughs> Pa, baba, lalaki yun, isa. Isa doon, dito kalo sa ba, la, babae. Wala na.
Tuli ka na, ikaw. Ikaw.
Hindi, hindi, tuli na ako eh.
Hmm.
Ah.
Pero kailangan mo yung ano, yung birth certificate.
Hindi, ah, kukuha na no, si talaga eh.
Oo, wala na.
Ang, ang putik-putik eh.
Wala na. Uti ka na.
Kailangan mo ng birth certificate.
Eh, hilab ako kasi eh.
Uy!
Pasin eh.
Kayong dalawa, George Bandam ba? Kumakain si Maxine, oh.
Hindi.
Saka, kabago-bago nung ginagawa
Hindi, ah, hindi, ah, ah,
Uusap kami dalawa.
niyo?
ah, ah, ako eh. Ah, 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 kita akong ligaw eh.
Ha? Kumakain siya, patapusin mo muna kumain.
Ah.
Doon muna kayo sa ano, sa sala. Kumakain siya.
Ay, kakain na sila.
O mamaya, mamaya yun ang kausapin ko.
Ay, mamaya na.
Basta, lilita ka sa akin ang tawag ko.
Kumakain siya, ano. Dali na. Doon muna kayo, dali kumakain siya.
Yeah, bato sumain. Ah, liligawan
Mm-hmm.
Ay, kain ka na.
kita. Pasin.
Antayin ta ka dyan dito, ah.
Ay, pasensya ka na sa dalawa, day, ha?
Ayos lang po.
Naku, si Bandam pang nano mo. At saka ito si George. Doon muna kayo sa ano, manood, mag-watch muna kayo ng T V doon.
Oo.
Maglaro muna kayo, ayaw niyo muna si Maxine dito, kumakain siya. Ayan, dyan muna kayo, mag ano, maglaro muna kayo dyan. Sige, day, kain ka lang.
Apo.
Pasensya ka na sa dalawa.
Sige, kain ka dyan, ah.